Mga loves, nasa pangatlong box pa lang tayo. Ito na siya. At ang pawis ko ay hulas na hulas na. Ayan, nagkilay ako kanina pero ang kilay ko nawala na. Ayan na siya mga loves. Buksan na natin ang pangatlong box. Ayan. At meron ulit tayong pangmalakasang tuwalya. Ayan mga loves, oh, mga tuwalya yan. Dalawang tuwalya. Tapos, meron ditong leggings. Ayan. Leggings. Natin ilagay ang leggings. Tapos, ang aking pantalon. Ayan. Ayan siya mga loves, oh. Ito, sigurado kasi na sa akin ito mga loves kasi ano, stretchable siya man. Ito natin siya lagay. Tapos, ito yung hinintay ni kuya na ano nung anak niya mga loves. Bag nung baby nila.
Lagayan.
Ayan. Hindi ko alam kung paano tubuin pero ganito siya. Ang ganda mga loves. So, tapos ano siya, yung tela niya ay, ang tawag dito sa tela na to?
Ang ganda, no?
Yung ano, balat. Ang ganda mga loves. Ayan o. Tapos ganyan siya.
Symbol.
Ano siya,
Ay, yun.
oo, ganyan siya.
Ganun lang pala.
Yan. Pag binuo mo yan, yan, maganda yan. Tapos eto na yung mga tumbler niya, pinadala ni ate. Yan. Tapos may sandong na ligaw dito mga loves. Natin lagay. Tapos yung mga tumbler mga loves, may mga nakapalaman na. Ayan, chocolate.
Ang ganda nitong bag na to, oh.
Another chocolate. Yan ang chocolate. Lagyan natin doon. Tapos ito yung bag na hinihingi yata ito ni Eileen kay ate. Ayan. Tapos, ayan. Para ikaw ay meron kang panghilod.
Meron na, di ba?
Ayan. Panghilod ba?
Mahal din to, ha?
Sa banel. Charot. Ayan. Tapos, ito ulit.
Hindi nagpadala si ate ng ganito.
Mga pantalon ulit mga loves. Mga sexing pantalon. Tapos ito yung mga tumbler. Lagay natin sa isang gilid. Ayan mga loves. Ito mga loves, ang cute nito. Pwede kay Samantha to. Ayan. Ganda. Tapos, ito pa. Tumbler uli. Ito yata yung hinihingi na tumbler ni Irene. Ewan ko lang kung ano. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ito maganda to mga loves. Tapos may laman. Tingnan natin yung laman sa loob. Siyempre, may laman na pang-allergy. Ayan, alam na alam ni ate yan. At kasi ang ating katawan ay katihin. Yan, kailangan natin ng mga pangontra sa kate.
Ganda nito, oh.
Tapos, ayan. Ito mga loves, oh, ang ganda nito. Pag gusto magkape, ayan, chill-chill ka lang. Kape-kape sa umaga. Ayan, to, dito ako magtimpla.
Tapos, ayan, may bag. Alam this kung kanino to.
Ganda, ano?
Ayan, oh. Oh.
Pamalengke ko.
Pamalengke ng mother. Tapos, ala, ang ganda naman ito mga loves. Akin na lang kaya ito.
Akin yan.
Ay, may sumisingit. Kanya raw to.
Akin yan.
Ang ganda nito mga loves. Oh, CK.
Pag nag-uwi si ate, magsi-Singapore daw ay.
Oh, magsi-Singapore daw siya. May plano na pala si mama. Tapos, ayan, ano ulit.
Ay, may terno.
Pang sexy ulit.
Pangyayamanin.
Yan. Tapos, ito. Oh, di ba? Ay, alam ko, akin to. <laughs> Oh, di ba? Malapit na ako mag-opisina. Ayan. Daris. Pero totoo yun, mag-opisina na ako. Ang ganda mga loves, oh. May ganito siya sa loob. Oh. Ganda niya. Tapos meron din siyang terno. Ayan, oh. May kasama siyang wallet.
Wallet.
Ayan.
Ganda.
Pang-opisina talaga mga loves, oh. Ready na ako mag-opisina.
Ay, ganda.
Tapos ayan, yung short ni Samantha. Ayan, oh. Pang sexy short.
Diyan na lang, diyan na lang.
Tapos meron pa dito uling tumbler. Yan. Tapos may maliit na collagen. Ayan. Kasi yung collagen ko last na pinadala ni ate na expired na. Tapos ayan, meron pang collagen dito. Lalaklakin ko to lahat mga loves. Ito mga loves, so pants uli siya. Ayan, oh.
Kay kuya siguro yan.
Levi's. Dito natin lagay. Tapos sando uli. Sando uli. Tapos, ito, jacket. Tapos, ito, madami pala si Samantha na pang ano mga loves, oh. Mga baby bra. Tapos, short, ayan. Tapos, uy, mother! Feeling ko sa ito, ma.
Malamang.
<laughs> Kay mama to.
Tingin. Kasya ko yan. Oo nga.
Ayan mga loves, oh, kasi raw niya.
Ha?
<laughs> Oy, nakita ko na yung para sa akin. Oh, ganda mga loves, oh. Ganda. Wow.
Iipitin yung ano ko dito.
Yan, oh, ganda.
Usog.
Tapos may laman to sa loob mga loves kasi nakakapa ako may laman. Kasi nilalagay ni ate kaysa nga naman masayang space. Ayan, oh. Uy, ganda.
Bestida yata yun eh.
Uy, akin na lang to. Ganda.
Akin lang to, no? <laughs>
Tapos, ayan, ito yung bag, ma. Tapos ito mga loves, oh. Uy, ganda! Crop top. Uy, red, black. Ay, nakita ko na yung sandals, mga loves. Suot na natin. Excited tayo. Sabik ba?
Ay, pares mo.
Uy, ganda! Uy, ganda na sandals. Yan, ala! Nayupi na yung bag na white, oh, mga loves.
Sa ano yata yan eh?
Kay Erin to eh. Yan, oh, mga loves, nayupi siya.
Kaya ba yan? Di ba dun sa subscriber ni ate yan?
Hindi, iba yan.
Ay, iba to?
Tapos, may tsinelas. Ayan.
Sabi ko nga, di mo nilagyan natin sa paa.
Mother tsinelas. Uy, nakita ko na naman yung isa, mga loves. Huwag naman kayong ano, baka anuhin nyo na naman ako, i-bash nyo na naman ako, ha. Pero akin talaga ito, mga loves. Ayun siya, ang ganda. Pag sinampal ko to sa asawa ko, pisak yun. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Tapos, ito na yung <laughs> sinasabi namin na ano, mga loves. Natawag namin, ano, lisa.
Ba't andito naman ata? Ano, hindi ko
Lisa, mga loves. Pero ano siya, chia seed talaga to. <laughs> Ayan siya. Ayan, lagay mo dyan, mother.
Ah, ito yung ay, ito ba?
Oh, yan siya.
Ah, ito yung ano.
Tapos, ito yung, kung maalala nyo mga loves, yung binigay na camera sa akin ni ate, ito na yung pinakalalagyan niya. Kasi hinahanap ko yung parang, yung tali. Tali ba yung tawag dun? Yan siya mga loves, no? Lalagyanan niya. Tapos, may nakita ko dito mga ano, yan. Mga zando-zando. Ayan. Di ba? Pak.
Kasi ni Irene to.
Oo nga, pag sinuot ko yan ngayon mga loves, pwede na. Kasi, syempre, maputi na ang ating kilikili. Ay, charis. <laughs>
Nirno ba yan?
Yan. Oh, ganda. Lagay natin dun. Tapos, eto mga loves, yung ano ni Irene, yung hiningi niya kay ate na Apple Watch. Ayan mga loves, oh. Pinadala na ni Ate Irene. Ayan na yung Apple Watch mo. Tapos, meron ditong wallet na maliit.
Ay, oo nga, no.
Yan. Tapos, mga sando, mga loves din na large ang ano niya, size niya.
Ay, wallet ko na lang.
Ayan, large.
Ay, may pira. Ha!
50?
Ha!
May pera daw. Wala. Hindi sa'yo yan.
Swerte! Akin.
Ay, may pera daw mga loves.
May pera.
Ilan naman?
$100.
Sabi may $100 daw.
Charot.
Charot.
<laughs>
O, ito.
Ma, may nakita ako.
Ay!
T-shirt. Hati tayo dyan.
Isip-isip.
Nakita ko yan.
May nakita ako, may.
<laughs> Ito, sandole, mga loves.
Ay, akin.
Nakita ko yan. Hati tayo dyan. Tapos t-shirt uli ni Papa. Kung di man kay Papa, kay Kuya. Yan. Mga t-shirt. Tapos ito uli, mga short. Ah, ito kay Kuya to, malamang.
Maliit eh.
Oh, kasi 34 ay kay Kuya yan. 34. Tapos ito uli kay Kuya kasi 34 ulit yung size niya.
Kay Papa din siguro to.
Ayan. 34, maliit. Oh.
Malaki kasi ni Papa yan.
Kay Kuya yan.
Kasi ng ama mo to.
Hindi. Oh, bash nyo na naman. Sabi nyo, nag-aaway na naman. Oh, jacket.
Ayusin mo naman.
<laughs> Ay, nakalaglag na. Yan. Tapos, ayan, may, ano, bestida na, ano.
Bestida yata ni ate yan eh.
Pwede ko yata ipang graduation to mga loves. Yes, hindi pala to pwedeng kulay. Dapat white. Yan. Tapos, ito yung binili ni ate na pang ano ng mga bata. Ayan. Nagpe-present si Sam doon sa gilid mga loves. Nakikita niya. Tapos may laman to mga loves. Ayan.
Ay, ito na ano ni Papa. Yung inaantay niyang Ray-Ban.
Ray-Ban.
Ganda mga loves. Kaso huwag natin pakialaman. Baka mabatas tayo ng aming kontrabes at wala siya dito. Yan, igilid mo, mother.
Maganda eh. Yung iniintay niya.
Tapos ito yung ano, chocolate ulit.
Sabi niya sa totoong anuhin.
Ayan.
Gamitin.
Yan. Tapos ito ulit yung isa para naman kay Natalie. Yan. Kulay violet. Tapos ito uli yung ano, nalukot mga loves. Oh, yung Ray-Ban ni Papa. Papatignan ko ito mamaya kay Mama kasi lukot na lukot yung karton niya, oh.
Baka nabasag na to ah.
Baka nabasag na yung ano mga love. Tapos may laman uli na chocolate. Ayan. Ayan. And then, mga pants uli yan. Ayan o, pants. Ayun, ate, thank you. Ayan yung pants. Thank you, Ate May, sa pants. Yan. Tapos ito pa isa.
Yan, yan, yan.
Yan. Maliit. Tapos, another jacket uli. Ay, gusto ang kapal na jacket pang bagyo. Kay Papa yata ito mga loves kasi maano siya, makapal. Dito yung mga jacket sa gilid ko. Tapos, ayan, may pantalon dito. Mga loves, yung chocolate na Nesquik. Ayan, para sa mga bagets. Iyon. Tapos, leggings, ayan. Ang kay Samantha siguro to. Kaso, may ganito sa puwit mga loves, oh. May pang-puwit.
May
<laughs> May pakpak sa puwit, ayan. Tapos, ito, may nakakaano dito. Chicken breast.
maganda eh, masarap daw yan, sabi niya.
Quick left.
<laughs>
Tikman daw namin to, sabi ni ate. Chicken breast. Ayan o, mga loves.
Hindi na.
Alright. Tapos, ito, madami pang mga, ano, mga sando-sando, mga loves, oh, pang mga bata. Ayan, sando. Tapos ito, ano uli, pants. Ayan, dito ko lang nilalagay mga loves.
Marami din naman alam kung anong suotin namin ng bukas.
Tapos, ayan o mga loves, yung cellphone ni Kirby na binigay niya kay Faustino.
Ay!
Ayan siya mga loves, oh, ang ganda pa.
Ang ganda rin pala eh. Ano din?
Tapos naka-case pa siya mga loves. Ayan na. Makakapag-reels na siya uli mga loves, ayan. Dahil makapag-reels na siyang totoo at sayang yung mga star na niya na nakukuha. Ayan.
Ganda pala eh.
Tapos dito, ayan. Paano yan ito eh, yung mga t-shirt siya mga loves. Oh. Ito ko ilalagay mga loves. Tapos ito uli yung pangmalakas ang panty ni Mama. Ayan o, makikita nyo. <laughs> Pangmalakas ang panty.
Huwag mo namang iladlad.
<laughs> Tapos ito.
Grabe siya.
Wala, para may pera. Ay, charot lang pala.
Ganda to pag sinuot ko, nakapit sa
Ayan mga loves, oh, panty. Panty, panty. Tapos ito uli siya mga loves.
Walang aangkin na niyan.
Aray.
Malaki na.
Ito mga loves, oh. Ito maganda. Ayun. Ay, hindi. Kay mama uli ito mga loves. Ayan, oh.
Basta mga ganito, ang dami.
Ayan, madami ito mga loves. Oh. Ito yung akin maliit. Ayan, medium. May medium pala, ma. Tapos, ito pang isa.
XL.
Oo, yung XL yan, pang kay mama yan. Pero mga medium, kasya lang naman ni Irene. Tapos, mga pantalon ulit mga loves. Ayan. Puro pantalon mga loves, ang dami. Ayan oh, ang daming pantalon.
Araw-araw Bakit?
Mga chocolate ulit mga loves, ayan oh. Daming chocolate. Oh. Ayun, nangalaglag na mga loves sa dami. Kaso talaga mga loves na ano, nakakaano lang kasi yung mga chocolate na nga, oh, nainitan, tas napipit na siya mga loves.
Nainitan, natunaw na sila.
Ayan oh.
Hayaan mo na sila, kakainin na tayo na naman ang kakain yan.
Ayan, mga ano siya. Tas madami pa dito mga loves na madaming mga chocolate na mga napipi oh. Ayan siya, ang dami.
Nakuha yata ni ate sa ano to eh.
Tapos yung mga, ayan, mga bra. Huwag natin pakita yung mga bra, mga loves, kasi hiningi ko man kay ate itong mga bra. Yan. Tapos ito. Yan, chocolate uli.
Ito panglagay sa ulam.
Yan.
Bacon pala.
Tapos may mga can dito mga loves. Ayan, luncheon meat.
Jack.
Tapos, yan. Dito natin mga loves sa gilid. Oy, mother. Yan. Dito pa, may luncheon meat pa dito. At yon mga loves, ang laman ng pangatlong box. So, ayun mga loves, natapos na tayo sa pangatlong box. Dumako na tayo sa pang-apat. Ayan, samahan niyo pa rin kaming magbukas. Ayan mga loves. Tayo tayo kasi hindi ko mabuksan pag ano, nakaupo. Ayan. Dito. As you can see mga loves, nang nasa ibabaw.
Tuwalya, laki.
Tuwalya uli. Ayan.
Laki.
Tapos ito, tuwalya uli. Tapos, ang, alam niyo na mga loves, syempre, ang panty. Pag may panty si mother, may panty rin si Irene, may panty rin si ate. Ayan, mga panty. Ayan.
Dami oh.
Tapos, panty. Ayan, panty uli.
Isa pala lang tayo ay.
Ay, ito na siya mga loves. Ang ano ng mga bata, oh. Mga medyas yan. Ay, isa ng medyas, mother. Tapos, ito. Ayan, oh. Magsawa sila sa medyas, mga loves. Ayan, oh. Ay, meron na naman silang iwawala.
Hindi mo na gagamitin to.
Ayan.
Sa isang pasukan mo.
Tapos, ayan mga loves, yung inaantay namin na, yes, ayan.
Ay, yung tig-isa tayo dyan, di ba?
Tayo nang magbora.
Sa ano to?
Charis.
Sa Boracay.
<laughs> Boracay daw mga loves. Ang ganda kasi mga loves.
Ay, ang ganda oh.
Ganda. Ayan. Tigi-tigi sa kami ito mga loves. Kay Irene, kay Mama, kay sa akin, tsaka kay doon sa asawa ni Kuya. Ayan, oh.
Apat ba to?
Oh, apat to eh. Ang ganda mga loves. Tingnan natin yung loob kasi may laman daw.
May laman pa. Ay, t-shirt ko.
Ayan.
Laki.
Ayan. Baka panty ulit ni Mother. Ah, hindi naman.
Leggings.
Leggings naman mga loves. Ayan. Leggings ba? Ayan.
Ito lang pala to.
Mother, oh.
Tapos, ito.
Ang ganda ng bag.
Ayan o. So, mga maliliit, mga loves, hindi pang size namin. Yung iba dyan, hindi naman sa amin mapupunta mga loves, eh. Papamigay din namin dun sa may mga kasya. Tapos, ayan. Si Erin lang naman mahilig magganto mga loves. Yung mga kita-kita yung mga ano, mga chan. Ayan. So, ito. Oh, magsawa si Samantha Clear. Ayan. Ang daming sando, maliliit. Ayan. Mga sando. Ayan, oh, buti ko magsando si Sam. Ayan, may mga sando siya mga loves. Pang doble niya. Ayan, mga sando lahat. Ito, pwede pantulog yan. Pantulog ka. Ito, Sam, oh. Ang cute. Liit.
Ang laki.
Ayan. Bubulong si Natalie. Sabi Natalie.
Sabi niya,
Tapos ito, sando ulit.
akin na lang daw.
Taga-tupi naman si <laughs> Mother sa gilid. Ayan. So, ayan, oh.
Sinabi niya, sa kanya na lang daw.
Ayan. Ayan. Tapos ito, leggings. Ayan. Kasya na yata ni Sam to eh.
Kanya kay Samantha ba yan?
Ayan. Tapos, short. Ayan mga love. Short na pang kay Ate Dayday, maiiksi. Ayan. Mga pang sexy ba?
Kasi ano
Ito mga loves yung kay Jen. Alam ko kay Jen to mga loves. Ito yung binili ni ate sa ano eh.
yan ba yung ano? Mayroon isang mayroon din binili na ano eh.
Oh, kay Jen to. Ayan. Ganda. Tapos, ito mga loves, yung hiningi ni Irene kay ate. Ayan. Bag niya. Ni Irene. Tapos ito yung mga short na maliliit.
Dalawa pala to.
Ayan o. Ito kasya na kay Sam to kung merong, ay, kaso wala siyang ano.
Ayusin mo naman, be.
Pero hintayin natin maging kasya kay Sam kasi malapit naman na mga love. Tapos sando uli, ayan. Tapos, another leggings. Ayan. Kay mamaya ta to mga loves leggings.
Mga aking
Tapos ito, ayan o. Oh, ganda tali oh. Okay, tali. Ayan. Tapos, mga t-shirt ulit, mga loves. Ayan o. Ito. Jacket to, mga loves. Ayan siya yung mga jacket. Tapos, ayan. Mga ano.
Daming damit.
Puro damit mga loves. Ayan. Ay, alam ko na to.
Pantulog.
Binili to ni ate sa akin. Ayan mga loves. Oh.
Yun na lang.
Ganda. Hindi, panglakad to.
Ha?
Panglakad. Ayan siya mga loves. Tapos, alam nyo na mga loves, naghiwa-hiwalay man yung mga panty ni mama. <laughs> Ayan siya.
Ay, sobra naman laki yan.
<laughs> Sa'yo yan, oy.
Isa bang size nito?
<laughs> Ano, sobrang laki sa'yo yan. Ayan, pang kay Samantha. Thank you, ate. Sa leggings. Tapos, ayan mga loves, oh. Mga ano siya. Ayan.
Kay Rap Rap. Ay, kasama kay Natalie.
Hindi. Mga pang ito sa'yo ito.
Kay Natalie.
Kay Mother Lily, ayan.
Ay, may foam pa talaga ha.
Tapos, ayan, t-shirt.
May foam pa talaga sa gilid.
Mga loves, meron tayong ano, makulay na jacket. Dito yan natin lagay sa gilid. Tapos, ito, mga, ito, siguro kay mother to. Ayan, oh.
Ganda oh. Pati yung
Kasi ano yung pangsayaw ni mother. Ayan, kanya daw yun. Tapos ito, ito kay mother din to yung mama.
kauso ako no.
Ito. Ah, maganda to mga loves. Akin na lang to. Ganda, oh. Basketball. Ayan. Tapos, ito ulit mga loves. Ang dami palang mga t-shirt na white. Ayan, oh.
Kay Papa yan. Large.
Kay Papa daw.
Pero hinihintay nga niya. Wala na siyang t-shirt na puti eh.
Tapos, ito. Kila Samantha. Ayan, mga short.
Ano yung mga shirt mo?
Tapos, ayun, oh. Ayan, oh. Tig-isa pala kami ni Erin dito, oh. Ganda. Black. Na parang crop top siya mga loves. Tapos, ayan. Ito, kay Faustino to sigurado at pang tricycle driver. Pang tricycle ba? Tapos, another cashew nuts. Ayan, mga cashew nuts. Tapos, malaking cashew nut ulit. Ayan, mga loves. Tapos, mga, ayan, yung kapartner din nung kanina. Mga partner-partner to, mga loves, oh. Ang daming mga short ng mga bata. Ayan, oh. Mga short. Tapos, yan, mga short pa din, pantalon. Ang daming mga damit, mga loves. Ayan, oh. Malapit na akong matabunan, mga loves, ng ano. Tapos ito, oh. Pinadala na rin ni ate pantulog niya. Ayan. Tapos kay Papa, ayan. Ayan, mga loves, mga t-shirt uli.
May Kirby at ito.
Ang daming mga t-shirt, mga loves. Mananawa ka. Tapos ito, ayan, oh. Mga ano. Kay Mama to, mga loves, alam ko. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Para siyang takuri. Ito yung ano. Ibuhos mo gano'n, no? Takuri. <laughs> Parang takuri.
Ang ganda oh. Pwede talaga.
Ito mga loves, oh.
Alin? Orang oh.
Pwede to kay Jennifer. Kaso baka pag kinuha ni Kuya, ano na si, nanganak na si Jennifer. Ayan. Mga loves, meron uling ano si Mama dito. Ayan. Pamalingki niya. Magsawa siya mamalingki araw-araw, mga loves.
Araw-araw <laughs> dahil iba-iba.
Ayan. Araw-araw siya mamalingki. O, ito pa.
Hindi, pwede kay Jennifer to. Pag nagpatingin sila sa center.
Pang baby.
Kasi pwede din yan.
Ayan, mga loves, oh. Meron pa yan. Tapos, ito mga loves, oh. Nilagay ni ate yung ano niya dito, yung natira nilang ano.
Ano yan?
Ayan, yung cashew nut.
Ah!
Ayan, masarap yan kaya.
Oo nga.
Tapos ito, dress. Ay, kay Natalie. Ganda. Tapos, ito. Uy, nakakita na rin ako na sa akin, sa wakas. Ayan, mga loves.
Ay, bakit?
Oh. Sa wakas, may bag na rin ako, mga loves. Ayan. Pero may laman siya sa loob, mga loves. Buksan natin yung laman.
May dollar.
Wala man dollar, bag, ay ano, t-shirt siya, mga loves. Ah.
Akala ko may $100.
Kaya doon may $100. Kasi ayan.
Ay, ang ganda.
Siyempre, ayan. Pantulog.
Pag-aatin ka ng ano sa opisina.
Pantulog. Tapos, another bakya ni mother. Ayan, magkapare-pares ang bakya. Kaso, 7 ang size niya. 7.5. Tapos, ito uli yung bag.
Okay lang.
Ayan. Tanggalin natin yung laman, mga loves. Ayan.
Okay lang. Tabi-tabi mo yung isa nito. Dalawa pala eh.
Tapos, ito yung ano, pang burlis sa likod.
Okay na pala.
Ayan, pang burlis. Tapos, ayan ulit, t-shirt ulit, mga loves. Tapos, feeling ko dati may ganito ako, yung nandyan sa akin. Kay ate to dati. Pinadala na niya. Ayan.
Oo.
Kaso lumiit na, mga loves.
Eh, ganyan ka nga, di ba? Nasaan ba? Kaya pang Diana.
Parang maliit na.
Mahal din to ay.
Tapos, ayun, meron tayong pantulog.
Hindi.
Ayan. Siya. Pantulog. White t-shirt. Tapos, meron ditong dress, mga loves. Ayan.
Ay, 8.
Ayan. Pwede to kay Jen. Ayan.
Oo, kay Jennifer. Pag na, alam, ano sa mga ano.
Tapos, ito yung mga Swiss Miss. Parang nabuksan na siya, mga loves. Ayan. O, dahil sa pagkayupi niya, nabuksan na siya. Ayan, mother, oh.
Ay, oo.
Tapos, ang panty uli ni Mama. <laughs> Magkakasize, magkakakulay, mga loves, oh.
But, parang hindi ako nagpalit niyan ah.
<laughs> Parang daw siya din nagpalit, mga loves.
Eh?
Tapos, ito yung binili ni ate na pinabili ko na pang sa kati-kati, mga loves. Ayan, oh. Thank you, te, sa ano, pang allergy. Ay, nakaano pa siya. Hindi siya mabuksan, oh. Pag talaga mga pang allergy, mga loves, wala talaga silang amoy. Ayan. Tapos, ayan, pang mga bata. T-shirt.
Ballroom na ang t-shirt nila.
Ayan. Ewan ko kung ano to. Pang sayaw na yata to, mga loves. Oh.
Ang ballroom na yan.
Pang ballroom na. Ayan. Pero may mga ganyan pala si ate. Mga ganito pa, mga loves. Oh. Magagamit din ng mga bata yan, mga loves. Tapos, mga sa ilalim, mga loves, mga chocolate na uli. Ayan.
Madaing chocolate.
Ba?
Kaso talagang nayupi-yupi siya mga loves.
Jo, ayusin mo na. Ayusin mo na tali.
Yan, hinahagis na lang <laughs> yung mga chocolate.
Hindi ko maabot eh.
Hindi na maabot. Ayan.
Ala, nangalupi-lupi na.
Mga pipit na siya mga loves. Ayan. Apaw na siya mga loves. Tapos ito, yung ano.
Na.
Tapos, ito mga loves, oh, natunaw na yung pinaka-chocolate niya sa loob. Ayan. Tapos ulit yung gatas, ay yung chocolate ng mga bata. Ayan. Yung kanilang titimplahing pang umagahan nila mga loves.
Ipatong mo dun sa isa yan.
Tapos ito mga loves, oh, tignan nyo naman. Grabe yung mga ano ngayon sa box. Dahil kahit itong ano, itong lagay ng M&M, nayupi siya. Tapos yung laman nagdurog-durog.
Durog-durog na.
Ayan siya mga loves, oh.
Hindi na tuloy sa imo bibingka.
Oh. Tapos, itong box ng
Lagay mo na sa may gilid na.
kahon, mga, ay box na ito mga loves, sa sobra sigurong hagis-hagis na lang nung karton, ayan, nagkaroon na siya ng crack dito sa gilid.
Ano yung kutsilyo?